Kaya daw. Gigna nanay oh. Umapo na lang ko no.
Ah, sige na.
Di mo ba?
Dungan na bitaw mapon. Wala kita mabili mo mapon.
Ama to ka?
Wanto lagi po ko no.
So, ay.
Oh, pwede wa pa magkanta. Ba, na sa ida.
Ah, magandang din.
Mag basin tawagan na sa trabaho. Ba may mo ano pang tawag na.
Diyan dyan, magoy ang giingnan nga umapo na ta.
Eh, ina kayo oh, ma maulan na oh, matay mabasa tanay sa
Sige na dong.
Ato na.
ulan.
Umapohon na lang kita. Sige na.
What mo ha ka?
Ugmapohon lang kita. Magdungan na ta.
Karon.
Na. Nando, nando, man ko nimo nga ugmapohon na tagdungan. Kamuto oh.
Ano? Mag bilang ako ng lima ha. Let's go na. One.
Sige na. Daog na.
Kutob lima lang na ya.
Daog na ma.
Two.
Di magpahati ka. Oh, naka.
<laughs>
Kay nakasakay naman diha. Sige na.
Oh. Three na to ha. Dalawa na lang. <laughs>
Sige, di, di sila raki dire.
Oh.
Ganda ang Danmar.
Hmm.
Niya dire masa. Upapohon na batang nga tanawa kita.
Hino na ba mo na to?
Guys, ah, ganito guys, ah, pinilit ng nanay namin yung apo niya na
Ano na?
Ito man tawag mo pohon.
wag mo na papuntahin doon sa kabilang bahay para may sama sa dito.
Sila bisita, mga to mga dito, mga Biyernes tingali. Ingon ana nakatawag kubon. Oh, lagi.
Magmahal ang ating mga lola, mga nanay, gano'n na yan magmahal.
Kay hinluan ko tong garden dito kay ingon ana nakadakatan atas kubon.
Kaya dapat huwag nating baliwalain yung ating mga magulang. Habang may buhay, mamahalin natin ang ating mga magulang, guys.
Man to. Ano ba yagit?
Kasi kita mo naman yung mga ganitong pagkakataon, uh, talagang gumagawa ng paraan na makasama lang ang kanilang mga apo, minamahal sa buhay.
Busy ko pagbuntag at pagpunto kay init naman. Da, dan.
Kahit kami nga din eh, sinabihan din, kaso nga lang
Mapo na ta.
Karon naman ko na.
eh talagang ano eh, talagang
Pugong na kay tuwa man dyan didi.
hindi pa pwede ho na mga ganitong ano, na hindi makauwi sa bahay.
Nabilin sa bahay.
Lola,
Lola versus ako.
shout out mo si Daily Sanay. Shout out mo, ingna ba?
Ah.
Unsay mong anong masabi mo kay Dailisa?
Na?
Anong masabi mo kay Dailisa?
Ay man.
Pista na ngayong nineteen twenty, Mayo nineteen twenty.
Ah.
Anong masabi mo?
Ubas?
Ambot.
Ubas?
Ay, bakit ambot?
Buhay masabi.
Sabihin mo. Bilis, kaya parating natin. Bilis na kayo, ulan na oh, mabasa na tayo dito. Anong sabihin mo?
Aron mosilong mo dire.
Anong sabihin mo, Nay?
<laughs>
Batiin mo. Batiin mo.
Ikaw, taon-taon, amtan mo.
Anong masabi mo doon?
Naa des Lisa?
Oh, na, na mamaringgan, mapakinggan niya to.
Ah.
Yung sinasabi mo.
Ah.
Yung tinig mo, mapakinggan niya. Sige, anong sabihin mo?
Mapakinggan nimo ang ang tingog unsa karon.
Hmm. Anong sabihin mo nga doon sa kanya?
Mangadto kog kwarta nito. Kay wa na ko'y kwarta.
Oh, anong masabi mo kay malapit ng pista doon?
Hapit ang pista sa Sabado.
Hmm. Nay.
Aw.
Hindi pa na, Martes pa.
Nay, kire.
Kuan.
Lunes, Bispiras.
Oh. Eh.
Haman. Gimuta na nga nini.
<laughs> Ayaw. <laughs> Iba yan. Kaya atong i-upload ni Facebook. Di na na ma-upload kay imong sagulag mo ta. <laughs>
Ay, pila ba?
Sige. Anong masabi mo, Nay?
Padad ko kwarta dire kay wa ko'y wa na ko'y kwarta bisag usa ka dako.
Hmm.
<laughs>
Unsa, unsa may imong handa sa pista? Pista doon sa ating barangay.
Aw, og mopada siya kwarta palit tag baboy.
Baboy? Mudagan mo tong baboy.
Ah, putdag tiil.
<laughs>
<laughs> Aron di makadagan. <laughs>
O, sige na, kumustahin mo na siya.
Ah.
Kay ato na yung video.
Sige day. Goodbye na lang.
Goodbye. <laughs> Goodbye.
<laughs> Bitaw day. Kuan bitaw, kumusta kumusta na kayo diyan? Si Lester, Gwene.
Mm.
Kumusta na mo diha tanan?
Mm.
Kanus-a man ka uli ngari?
Mm. Kay pista na ra ba?
Oh.
Hapon naman po lagi na, hindi pa makauli si Elisa ngayon. Kay hapon naman.
Aw, unsang gabi eh.
<laughs>
<laughs> Bitaw mo muuli na ra ba ko ugma pohon ngadto sa Bule?
Mm.
Unsa sa may ato?
Saya to.
Nagkara nagaya ba?
<laughs>
<laughs>
Mm.
Di ka na to.
Kay aron maka makapalit tag
Wala kayo uban hapon.
Biyernes, kato asa dito.
atong pagkaon didto.
Pero, libre.
Mm.
Sud-an ba?
Mm.
Kanang ihawon nato sa pista pohon.
Mm. Saan baka? Baka?
Bisag baboy ra.
Baka baboy, baka kambing, baka manok, baka isda.
Oo. <laughs>
Baka yun. Baka.
Basta kay naay naay kuan sud-an. Aron naay baw kon sa ato kay daghan tang bisita diha.
Pada padag kuan diri day palit og baboy. Kanang baboy bang ihaw nun.
Nga gusto pa din mo maghanda na ya.
No.
Na naman.
Ngano man di man? <laughs>
Gusto pa din mo maghanda doon. Ah.
Oh. Unsa man diay nga naa may daghang tawo mga na.
Oh. Inong kung may handa.
Oh.
Narado.
Ma maluoy Oh.
Manarado. Narado ba?
Na. Bisag unsaon puni panirado kay abrihan ang mga tao. <laughs> Maabri man ang mga tao dito.
Mirado. Taog kaldero.
Ma moingon mga di ana mi
<laughs>
Ato ta tanan sa baryo.
nabita.
Mm.
Nay Dolfo, di ana mi dire.
Mm.
Mag-disco na lang.
Abrihin ang kuan.
Nga ba magsadyaw sa sa bahay?
Oh.
Disco sa sa loob ng bahay.
Mao nga ni lagi ngano man diay mag-disco.
Pag uhawon, doon na magsabay.
Og og mapuno na dito sa tanan sa gawas.
Mhm.
Naa may dakong kadiskuhan dito sa gawas.
Bagay, oh, bitaw.
Lagi. Naay dakong kadiskuhan oy. Lataran.
Pero unsa mga gusto namang handa? Baka.
Na makasakali. <laughs>
<laughs>
Sakali na hawa.
Makasakali.
Ah, basta ka. Oh, sige, hindi na kay ato na i-off na kay para mabasa na kami sa ulan. Ang lapit ng ulan, oh. Maitim na yung kalangitan.
Na unsa na mouli? Unsa may atong handa sa pista pohon? Palit tag baboy.
Di man mo tubag na eh.
Palit pa tag baboy, ihawon. Ihawon karong pista.
Oo. Di lagi mo tubag.
Ba um, bisan di sila motubag basta kay nakaminaw. <laughs> Ah, sige na.
Mhm. Oh, sige na, okay na. Okay na, okay na. Bye bye na.
Sige day.
Kiss. Kiss mo, kiss mo dahil Lisa.
Oh.
Bangkis, bangkis.
Goodbye.
Goodbye.
<laughs>
Kissan mo si Dailisa.
Oo, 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 oo. <laughs>
<laughs> Sige, nag-kiss na si nanay natin.
Ah.
Bye-bye.
Sige.
God bless us all. Ingna.
Ah.
Ingna.
Mag God bless na lamang mo diha kamong tanan.
Oh, tanan ta.
Hmm. Tanan lagi.
Si sila ra pod.
Uh, kitang tanan ba?
Ah, kitang tanan.